Ayan guys, yung ating customer ay nagkulang ng piso, pero babayaran naman yun. Magaling naman magbayad yan. Yan. So hello, kumusta? And welcome back po sa aking channel guys. Ngayon ay Friday, November eight. Yan, so mag-actual bentahan tayo. Ano yun? Kalahati ate. Dora. Kalahati.
Saka isang shampoo.
Ano tumigas tong mga yelo ko na? Eh, araw-araw kasi akong gawa. <laughs> Hindi na. Kaya mabilis ano. Ano to ate?
Ah, Pantene.
Quatro. Pantin.
Shampoo.
Ah, okay. So, yan guys, time check, five fifty-nine po ng hapon. Ng gabi na pala. Yan, five fifty-nine. Hindi lang klaro, ano? five fifty-nine na po. Ay! Ay, kuya?
Kaya ano nga yung utang mo? Um,
six six five plus twenty plus nineteen plus forty-three. seven seventy, seven forty-seven.
five hundred.
five hundred.
Saka ano, ah, bilang
Yes, five hundred. two forty-seven kuya, no?
uh, saka, ano ko na kalamansi?
Oo, November eight. Ha?
Ano po ang kalamansi? Ilan? Isa lang?
Meron ba ng pele?
Payless. Meron. So, ayan guys, si Kuya, nagbayad siya ng kanyang utang tapos bumili din siya. So, nag, meron, meron lang siyang balance pero okay lang sa akin ganun guys, ano. Tapos yung isa, bumili kamatis. Kanina bumili akong kamatis, grabe ang mahal. Nasa eighty ang kilo. So, yung ganun kamatis ko guys, eh, pakita ko sa inyo. Ganitong kamatis, limang piso. Medyo malaki, six pesos. Yan. So, mahal talaga yung kilo ng kamatis. Yan, sunod-sunod yung ating customer. Hintay pa tayo guys no, ng customer. So, time check. six oh five. So, nagpabili din ako ng ano guys. Nagpabili ako ng gin, isang case, isang box. Tapos dalawang, tawag dito, M P Double Light. Tapos, mga sigarilyo. Tsaka itlog, apat na, uh, ano, tray. Parang andito na ata. So, andito na nga guys. Walang stock. Wala pala pinadala ko. Ano nga yung ano? Bakit ba five kilo? Hi guys, ng customer.
So yun guys ay utang. Pero magaling naman magbayad. So okay lang yung mga ganun guys. Kasi alam na nila yung ano ko na dapat nagbabayad sila. Ang pinakamatagal ko guys is two weeks. Pag hindi sila nakabayad ng one week, pag two weeks lang. Pag ganyan na, kinakausap ko kasi sila, pag ganyan na hindi kayo nakakabayad ng ganito, hindi na ako magpapaulit sa inyo. Ayan, na, na ano naman sila. Pero may iba talaga na medyo matigas. Yun guys ay cash out. five hundred. Uh, load ba to? Opo. <laughs> So ayan. Naka-ano naman yan. So load ko na lang ha. So ayan guys, maglo-load tayo. Go ninety-nine. Ayan, Globe. Ayan guys, time check tayo, seven oh five na po ng gabi. Hindi rin klaro dito. Ayan, seven oh five pa guys, ano, maaga pa. Hintay pa tayo ng customer. Init, malinsangan. Gulo ng buhok ko. So, lilipat ko lang yung camera <laughs> guys. Kasi di pa nakita dito. May mga nakaharang. Oh. Hindi kita yung ating mga customer.
Guys, ano, nasa ano na. Ah, uh, wait lang. Lobat pa naman ito. Nasa, uy, ano ba yan? eight oh nine. eight oh nine na po ng gabi. So, magsasara na ako guys, ano, kasi gusto ko na din magpahinga. Yan. So, dito na ako dadaan. Yung padlock natin kung ano oras. Okay, sarado na tayo. O, eight ten ng gabi. So, yan, para makapagpahinga na din. So, yun lamang guys, ang aking sinishare. Sana na-enjoy nyo yung pag-actual bentahan, ano. Kasi actually, madalas kong ginagawa to. Ah, uh, sana hindi kayo magsawang manood. <laughs> So, yun lamang guys. Bye-bye!